Hello. Boom, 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 boom.
Akyat na ako.
Spectro. Spectro.
Ano mo, Ken?
Ayun, ayun. Para pa bibiweba, para matay ka.
Ken, kanino ah, bahay ito ulit, Ken?
Mama mo. Saan?
Ito yung kulay blue na bubong.
Ewan ko po, di ko po alam.
Ano nga, Ken?
Your Honor, di ko po alam.
Ken?
Your Honor, di ko po alam.
Ayun na ito.
Your Honor, hindi ko po alam. Sumakain ka ba sa akin ganun dahil? Kung meron ako, hindi ko ini.
Kuya Rolly pala ito eh.
Oo nga, kay Kuya Rolling nga.
Tanga, kala Papa Lori yan.
Kanino to naliligaw na brief?
Akin na niya.
Eh, montage! Montage! Ring, ring! Ring! Sorry, sorry, sorry. Ganda dito to, bye-bye guys. Hello, hello. Woo!
Dito, Ken. Ken. To, Ken. Kanino to, Ken? Kila Camille?
Montage. Saan, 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 saan?
To.
Oh. Ta. No, tang. <laughs> Gago, di biro pa nalaglag ako dyan.
Ang init.
Si Kuya Bong, ay, si Kuya Bong.
Ken, akyat tayo dyan.
Uy, may pasok bahay.
Akyat daw. Akyat daw kami dyan, oh. Dyan. Montage. Montage. So tayo mga sa.
Ano na to? Pasok bahay. Loob niyan.
Bakit?
Ay, sila Erika, oh.
Ha? Saan?
Sa C R nila, ano?
Saan ba?
Si Ellie.
Doon? Eli.
Bunsoy.
Eli Bunsoy.
Bobo dun yung kalaya ko sa'yo.
Tanggalin mo nga ito, Rain.
Malapit ang montage ko.
Eh, huwag ka sige.
Tinatanggal mo. Batman. Eh, his vlogger po talaga ako twenty twenty-two. Sa prank, sa warma. Gago. Nagkaroon, nabagsak yata ni Ring.
Tara, walis tayo dito kayo sa bubong.
Walis ka.
Swimming pool namin.
Hindi sa iyo na.
Gago, may bunga pala ng
Ina mo, amin naman galing lahat yan eh.
Ay, nako.
Sa amin lahat yan. Ulul. Ulul ka rin. Yung ganyan. Ito pa nga, binigay pa nga to ni mama. Ayun oh.
Diyan kasi, ayun o.
Ah. Ayun oh. Dalawa pa nga binigay dito si. Ito yung isa, cactus.
Di, di ayan kasi.
Tsaka yun oh, yun.
Ayun o. Sa amin.
Ganda ng view. Pag sinabing view, I love you. Ay, mali. Pag sinabing maitim, tawagin niyo sa ring.
Itim.
Itim.
Ayun o, pera mo muna yun yung payong kay Kuya Bong.
Ayoko, ayoko mainitan.
Ang ina mo, kalang ganda ng balat mo.
Ah,
Itim naman. Mm, mm, mm.
Mm.
Ay! Ay, sorry po. Ay, sorry po.
Get ka nga, Rain.
Niga, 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 Ray.
Ayoko nga.
Ano daw?
<laughs> May aso pala eh, no?
Videoan mo, Ari. Videoan mo dyan. Videoan mo.
Ay pala may aso. Ha. Tulak, tulak kasi.
creepy.
Ay, tulak mo nga si Rain.
Creepy. Nakakatakot.
Ay, tulak mo nga si Rain. Ay, tulak mo nga si Rain.
Ang kalagayan, kailangan maitim yung view. Makita ko kasi si Ray.
Maitim yung balat ni Rain.
No, montage. Montage.
Maitim ang puwet.
Montage. Montage. Montage po.
Tiga mo. Tiga mo ang creepy.
Montage.
Tiga mo ang creepy. Eh.
Creepy.
Ulitin natin.